Ngayon po ay nandito tayo sa Panyaris Eco Farm. Ayan. Kaya tayo nandito para masaksihan po natin yung ganda ng paligid ng resort na ito.
Makikita po natin dito yung mga nagtatayugang mga bundok, mga ka-adventures. Saka meron silang zipline na nandito. Yung zipline na nandito, ito po yung pinakamahaba, longest zipline, longest dual zipline na matatagpuan dito sa Soccsksargen. Ito po yung ating unang step para makita po natin yung ganda ng nature. Ito po yung unang step, ay aakyatin natin to para makita po natin yung overlooking. So tayo na mga adventures. Yan. Nahinay lang po tayo dahil talagang mataas yung kon na ito, yung hagdan. Yan, meron po silang unang pagbungad, makikita yung ating yung kanilang pool. At mula dito ay matatanaw po natin yung buong resort, mga adventures. Saka yan, ang bundok, ang paligid, yan, yung swimming pool. Yan po mga adventures, padayon. Bago po kayo pumunta dito mga adventures, ay make sure na kumain na po kayo para hindi po kayo magutom. Pero kung wala po kayong pagkain, meron po silang pagkain. Bumili lang po kayo. Ayan, nandito na tayo sa pangatlong paginanaan. Mga ano siguro to, mga tatlong niyog. Makikita po natin dito yung mga adventures, oh. Yung ganda ng mga kahoy, mahugani. Mahugani ate ah.
Maganda.
Magaganda. Yan. Mula dito ay nakikita natin yung ating bike.
Nakarating na po tayo dito sa taas. Ayan. Ilang hakbang na lang po ay makikita na natin yung pinanggalingan natin. Ayan, dito po natin makikita yung tupi. Ayan, overlooking.
Dito po sa kabilang bahagi ng bundok ay overlooking yung kabilang bahagi. Ayan, kung Makikita po natin dito yung mga nagtatayugang mga bundok. Ayan, mga bundok po yan. Saka yung mga, ang nakikita ko po ay kulay green po lahat. Mga lubi, mga pinya, mga kahoy, at marami pa pong iba.
Ayan mga ka-adventure, bali ngayon ay bababa na po tayo.